fifty-nine by fifty-one. Diyan yung small. Na ano ka eh, na
So, ayan na yung blinds. Ikakabit na ni Kuya. Ngayong araw naman is yung blinds ang ikabit. Ano nga yung date? March twenty-seven, no?
twenty-seven.
O, di ba wala akong pahinga? Kahapon lang yung ano. Ngayon yung blinds naman. <laughs> Ayan na siya, yung blinds.
Ayan, pinakasagad niya ma'am, pero pwede niya naman ano. Ayan.
Ito yung blinds sa baba na ikabit na ni Kuya. Ayan, sa taas naman sila. Super gulo ng bahay. Sunod-sunod na pag-aayos. Lababo kahapon natapos. And then ngayon ito namang blinds yung ikakabit. O, diba? Nasaan ang hustisya? <laughs> Nasaan ang hustisya ng pagod ko? <laughs> Ito na yung blinds namin, guys. Ayan. Ayan yung napiling color ni Bossing.
Ito pa sukat niya. sixty-four by fifty. Paano ko na yung stock niya?
Diba?
Ma'am, kabit ko muna ba sa madala o okay na sa inyo to?
Ay, hindi ko alam sa boss ko.
Apo, pero kabit ko lang muna. Pero kung ayaw naman ni sir, pwede ko naman palitan yan, ha? Gantay nga lang tayo ng ano dyan.
Oo.
Update na lang po siya sa akin. Pero mas, ah, uh, susukatin ko ulit.
Andiyan naman sa'yo yung sukat, di ba? So, masyadong malaki tong isa.
Hmm. Option na lang ni sir yun, ha, ma'am, ha? Kung sakali po na ayaw niya ng ganyan kahaba. Pero hindi naman pangit tignan. Parang okay.
Pa ba dyan?
Tuntungan.
Para dulo-dulo tayo.
Sige. Hindi nag-fit sa likod.
Ba't pumasok ah?
Hindi para dito. Doon ako nagkamali na, doon ako naduli.
May tao yata sa ibaba, ma'am.
sixty-four point five.
Tapos na silang ikabit guys. Tatlong blinds lang naman yan sa taas.